tahimik na biyernes sapagkat kami lumaki mata namin dahil parang may ginagawa kayong mala, malakihan at marami ang pagluluto pasta. ng pasta dyan. Uh, tama po yan. Ano? Uh, every year, uh, ginagawa po yan ng ating asosasyon, yung Hotel and Restaurant Association of Baguio. Uh, last year po, ang ginawa natin ay uh, iba't ibang klase ng fried rice. no Yung ating uh, in-offer at ibinigay uh, po ng libre dun sa mga mall goers uh, sa ating mall dito sa lungsod ng Baguio. Uh, previous to that, ginawa po natin yung uh, pangatlong edisyon ng uh, largest wedding cake. So ngayon na taon na to ay uh, gagawa po tayo ng uh, pasta no. At uh, ang pasta po na lulutuin natin ay divided into 16 no na slices po. Para na isang pizza po 'yan na may labing na slices at kada slice po niyan mayroon pong measurement na 12 feet by uh, 4 feet na may taas po na uh, 6 inches. Yeah. At uh, ah uh, partner po ano ang iba't ibang mga establishment members ng h upang gumawa ng iba't ibang mga pasta tulad po ng longaniza, uh, garlic and hamonado pasta, alio olio pasta, tuna pasta, spicy sardines, pesto pasta at uh, yung ating uh, bolognese. No? Mm -hmm. So uh, i-distribute natin 'yan sa ating mga more goers once na ma-handle po natin 'yan sa October 2. Uh, 10.30 po ng umaga sa ating mall dito sa loob mustim ng Batu. Ito ba yung SM? Sa SM ba ito gaganapin? Yes sir. Oh, oh, oh. So ano goal natin hmm. dito parekoy? Uh, pinakamalaking pizza-pasta sa buong mundo? Guinness or talagang ito'y katuwaan lang? Well, uh, ang, ang un-con po natin, uh, uh, hindi naman po tayo after na hmm. mag-break ng record only pa certify po no sa Guinness dahil it entails uh, some cost no yung uh, para ipa-certify po natin nevertheless uh, kung ano man 'to yung output namin, uh, we let the people uh, be the judge whether it's the biggest the largest mm. uh, but uh, what's more important para sa amin ay mabigyan po ng kaligayahan ng ating mga kababayan at mabigyan po sila ng pagkakataon na matikman ng libre kung ano man po ang ating uh, i-offer as a centerpiece ng ating Hotel and Restaurant Tourism Month. Oo, oh,